Saan ka makakakita ng complete meal na tapos start sa three hundred eighty-five pesos lang?
Meron
Meron ka ng appetizer, main dish, ultimo drink meron kasama.
at walang
Walang pinipiling oras, everyday available. Kaya naman guaranteed na napakasulit.
kaya
Nandito tayo sa may Fish and Co na part ng The Bistro Group dito sa may Robinsons Magnolia Branch. Plus meron din sila sa Trinoma, U P Town Center, S.
S
Mason, Uptown Mall B G C, Alabang Town Center, McKinley at EDSA Shangri-La Plaza. Pero ito talaga yung nakakuha ng attention ko sa kanila.
pero nila.
Imagine may complete meal ka na tapos three hundred eighty-five pesos lang, ang dami mo pang pwedeng pagpilian.
So, ito yung mga appetizer nila. Ito yung nori cheese nachos, Caesar salad, garden salad, tas clam chowder. Pero pag clam chowder, additional fifty pesos lang. So, whatever man mapili nyong appetizer, mains, or drink, pwede nyo i-mix and match yan. So, ito naman yung mga mains nila, guys. Ito yung sweet and sour fish rice bowl, curry chicken rice bowl, the best fish and chips in town, chicken and mushroom rice bowl, tsaka seafood aglio olio. Pero pag in-order nyo to, guys, tsaka itong seafood aglio olio, additional fifty for the chicken and mushroom, seafood aglio olio, additional eighty pesos. Tingnan nyo naman yung mga serving nila, guys. Sobrang sulit for the price. Very generous sa serving. So, ito yung unang set na itatry natin. Nakakatuwa, may bago tayong nahanap na sobrang sulit. Imagine niyo guys, three hundred eighty-five pesos. May appetizer ka na, tapos meron ka pang mains, may kasama pang drink. Good for one person to, ah. Mm. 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 Grabe yung pagiging juicy ng fish, yung perfect combination ng sauce, at yung nabibigay na kick ng anghang ng garlic, sobrang panalo. Siyempre, sama pa natin doon yung pagiging crunchy. Napakamura lang, ang sarap pa. So, ito naman yung isa pang set na minix and match namin. So, kung kanina, naka-iced tea tayo, meron din silang lemonade. Garden salad. Mm. Very refreshing yung lasa niya. Lasang-lasa mo yung balsamic vinegar. Mm. Alam nyo ba guys, ang nagustuhan ko sa kanila dito, hindi lang basta nagsuserve sila ng mga fresh na seafood. May iba pang mga meat options sa menu. Mm. Nasarapan din ako dito sa chicken curry nila. At hindi lang yun guys. Ang isa pa nagustuhan ko sa kanila, yung variety ng flavors na meron silang in-offer dito. Kagaya nitong curry, yung lasa niya, yung taste niya, parang Japanese. Tapos kanina, yung sweet and sour na tinry natin, Chinese taste naman. Marami kayong pwedeng pagpilian talaga. So for the last set na ipapakita natin guys, ito kasi yung may mga add-ons eh, kaya pinagsama-sama na natin. So ito yung aglio olio and chicken and mushroom. So ito yung mga mains. Tapos ito naman yung clam chowder na appetizer.
Mm. Mm. Lahat legit, alam mong fresh, sulit, napakamura lang. Wow. Grabe yung mix niya. Ang sarap. You have to try. Hindi ako mapapahiya. Swear.